hindi kita sasaktan. Huwag mo akong hawakan! Ako'y iyong lubayan! Pasensya ka na nasaktan ba kita? kang sugat. Madami kang sugat. Kailangan kita dalhin sa amin. Matutulungan ka namin. Sa... Hindi. Hindi ako sasama sa iyo kahit saan. Pero kailangan mo ng tulong. Kailangan mo ng tulong, lalo at ganyan.